Crab apple.
Yun nga, kinontak nga tayo ni Sir mga idol dahil nababahala na nga siya sa kanyang mga materials.
Malayo pa ba bro? Malayo pa ba? <laughs> Uy! Merong glabra dito. Patawid tayo ng tulay. Yan. May tulay dito. Let's go, let's go.
At sa dalawang taon nga idol na hindi nakikita ni Sir ang kanyang mga alaga, nababahala nga si Sir kung buhay pa o natuyuan na ang kanyang mga bonsai materials. Kaya naman hindi agad tayo nag-atubiling hanapin at puntahan ang area ni Sir. Napagdesisyonan nga namin ni Sir na kukunin ko ang kanyang mga alaga at sa area ko nga ito aayusin at aalagaan.
Bago tayo makarating sa area ni Sir, kunin natin yung naiwan na kanyang balete. Rock rasping. Guys, ang daming kape oh. Yung bunga oh. Yun, ang daming bunga. Pero hilaw pa.
Yan nga mga idol, sinabi din sa atin ni Sir na bibigyan niya nga tayo ng mga ibang materyales. At kung meron nga pagkakataon, March nga next year ang uwi ni Sir dito sa Pilipinas.
Di ba dito bro? Ayan, dyan ba? <laughs> Hindi tayo tatahulan yung mga yan. Yun. Yun lang, yun. Boy. Boy. Gising sila, gising. No, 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 no. Bad, bad. No, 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 no. Dito na tayo. Ito yung... Ay! Ba't mo ito yun? <laughs> Kala ko yun na. Four minutes bro. Four minutes ang ano, lakad natin. So, nandito na tayo mga idol. Yung naiwan nating ano, Argaw. Kunin, na, kunin pa natin yan. Nandito tayo sa bahay nila sir. Parang walang tao no? Parang walang tao.
Tao po.
So, ito yung naiwan natin.
Kunin na namin yung naiwan.
Ito yung naiwan natin na ano, naka-rocks siya. Yes.
Yun.
Tanggalin natin yung lupa, bro.
Bakit bro?
Para magaan natin buhatin.
Para mas gagaan.
Oo. Si Master.
Anong master ka dyan?
Yun nga mga idol, sa layo nga ng area, kailangan namin tanggalin ng mga lupa nito.
Sayang pag napabayaan yung halaman ni sir.
Dito nga mga idol, kinailangan nga naming alisin ang mga lupa. Dahil nga may kabigatan ito, lalo na may bato pa siyang kasama.
Yan yung guys.
Yan idol, tapos na natin siyang nalinisan, wala na yung kanyang mga putik, oras na para isilid sa ating sako. At tutulungan nga tayo ni Sir Adrian. Oras na nga para dalhin natin sila sa ating workshop area nang masimulan na.
Yes. Okay, probe.
Tara na.
Okay, let's go.